Hello! Hello, mga kapiskot! Natulog pa ako, so hinalikan ako ni My Love. Sabi niya, baka magtanong ka, magtaka ka wala ako kasi pupunta ako sa Kroger's maagang maaga kasi Thanksgiving's today. So ito yung mga pinamili ni Honey. So mag-unboxing tayo. Okay, hang on. Ayan, celery. Ayan, meron siyang salad, meron siyang tomato. Ayan, ano yung binili? Uy, nagbili pa si Honey pala ng ano, ng ayan, ito. Then may lettuce dito. Ayan. Alam ko na to, mga toppings to sa lulutuin niya, no? Ito guys, mga toppings, ayan. So sabi niya, mayroon siyang binili kay Honey, ay kay Kiyon. Ala, nagbili siya ng juice. Ayan, apple cider. Ayan. Apple cider juice. Ala, napabili apple cider juice, bumili siya. Ngayong umaga ito pinamili niya, no? Happy Thanksgiving, no? Ayan. Sweet potato, sweet potato. Ayan, bumili si Honey ng aming garbage na plastic, no? Lagay ng basura. At saka, hinahanap ko yung binili niya kay Kayon. Wow, Honey, you buy for me! The kuan. What is this? Ito siguro yung binili niya kay Kiyon. Yeah. Ito siguro yung sabi niyang tingnan mo sa ano pinamili ko, may binili ako kay Kiyon. I think this one ang binili niya kay Kiyon. Ayan, nakakarami kami sa box namin kasi si Apa mahilig magbili din. Ayan, I think this one dinosaur. Ayan, oh, ang ganda. So yan, so ito yung paborito ko rin guys, no? Binili ni My Love. I love it. Pero alam nyo guys, 250 to, ang mahal. Ang mahal nito guys. First time kong nakain nito. Ang mahal nito, 250 sa ating peso. Mahal, oh. O, nakayaka lang man ko diri guys, oh. Oh, kani mahal ni siya. So, saan ni gipalit ni Honey? Oy, namalit dahil si Honey og mga kuan. Oh, good. Napalit siya paper plate kay para di na ko maglisod, no? At the same time, di mi makagamit og daghang plato. Then Honey bought the biscuit, biscuit. Need ni sa kuan, need ni sa Thanksgiving, so dalawa biscuit. So mao ning pinamili, may ana siya apple cake, na apple cake na siya. Apple roll cake na apple cider nga juice. Na mao ni di ay ang gipalit niya kay Kiyon kani dagdag sa box yan siya guys. Mahilig si Apam mangolekta ng mga ano. So yan guys, ang pinamili ni Apam na ay lettuce, na ay celery. Alam ko tong celery at saka ito, itong crumbs, ito yung toppings. <coughs> Excuse me.
Wet, ayan, ito, ito, ito. Isasagol niya itong celery, no? Oh, yan ang mga, alam ko na yung mga himan-himan sa Thanksgiving paglulutuin pag may niluluto si Apam. So, thank you. Yan ang ating ganap. So, actually, nakabili na si Honey ng mga apple pie last day pa, no? O, apple pie, then turkey, meron na kami, no? So, itong mga pinamili niya ngayon, ito yon ngayon, morning, morning, lumabas siya, I think around 6 o'clock. Ayan, nagbili siya nito. So, salamat. Salamat sa paglantaw.